16 something na.
152 lang.
Baka may ano, baka may hindi may hindi na punch.
Kaya sa, hmm, kasalanan na nila.
Baka may hindi na pa.
Oo, kasi two, two order yun eh. Kasi sa isang order, yun na nga.
Baka may hindi na punch.
Siguro. Baka.
Or baka
Baka.
Hindi na natin
talagang ganun.
Baka.
kasalanan yun.
Tapos yung rice, di ba? Madami last na yun.
Sabi niya, ano, ate na
Additional pa naman yung rice.
Kala ko nga 200 plus kasi parang 200 plus yung thing. Ang unang order ko is 100 something, 160 na.
Ilami kayo ang liver, no? Oh.
And then yung pangalawa, 40 something.
Sabi ko, ganahan kahit ano, oh, suka talaga.
Bilat ni mo nanay.
Nalipat ng cashier.
Toyo pati.
Hmm. Dapat ka ba, yung una yun.
Binagre ba? Oo, binagre.
Yun
Ano?
Pero yung last,
nga, 162, yung last is 41 something.
Kada kaon ako, kailangan may binagre.
Screenshot ko nga eh.
Naka, nakalimutan nila ang dagdag.
Yung ano daw dyan, pag magkaon ka ng may binagre, iwas sa inyong ka, iwas
Eh, mag-message yun sa'yo.
Sig- siguro.
cancer. Huwag mo naman isabaw.
Kasi
May
Tuloy.
matitrace yung number ko eh.
Oo.
Kasi gamit ko yung cellphone ko, in-scan ko yung mga order.
Para i-post yan, wala yan diyan live.
Nagme-message lang.
Hindi, pag may shortage sila, yan din malalaman nila yun.
Eh, end of, end of
Oo, kasi
Ano, wala.
the,
Media lang.
yung counting nila, yung audit.
oh.
Ah, yung ano, hindi, hindi nila.
Hindi, dos ka, dos ako, ah, isa't kalahati.
Hindi pa nila maano yan. Pag nandun na sa, ano, mag-close na sila.
Pilipino pa na anak ah.
Wala, basta yung wala ka to.
Mamaya pa yun kay malaman.
Malay ka. Pag next year tumaba na ako, yeah.
Hello.
May cellphone na.
Legal Amerikano ba?
Kaya mahulog yan.
No? No, hindi ko patutan.
Bahala yan, basta.
Pila ka tu- pila ka tuig ba?
Ha?
Pila ka tuig?
Diba?
Wala.
Pag-picture tayo dito para second thought sa
Wala ka ka Jerjer?
Uy, dugay ako ano?
pagkain natin. Ah.
Uy, dugay na, twenty, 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 twenty,
Ano ba yan?
Ah,
twenty.
Magkita sila pa tayo Amerikano. Pila, pila ka years? Wala ka naka-jerjer?
Wala, ay.
Five years?
Grabe, ha?
Alo, makunat na na.
Hindi na basa.
Ano na sila daw?
Dapat basa pa para maganahan.
Hala, going sa menopause na tayo. My God.
Oy!
Mag magbili na yung kung ano, rose oil.
Oil.
Oh, oh, ito to, rose, rose,
Petroleum.
Gilawa,
Rose.
ro- rose oil. Oh.
gilawa-lawaan na natin.
Ro Rose oil na.
Rose oil ba yun?
Pero hin- hindi man halata.
Lawa-lawa.
Butangan na lagkuan.
Kamay na nga mamaya, kaya.
Virgin coconut oil.
Ah, virgin coconut oil.
Tapos yung nagpangala ako. Dati sana hindi makarinig.
Virgin pa yan.
Virgin talaga yun.
Virgin pa yan, virgin pa yan.
Hello.
Heart. Can
Yeah, can, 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 can.
Okay.
Kunti lang yung ulan talaga naman.
Uy, bye. Kasi bye.
Grabe.
Wala may ulan.
Hindi, parang doon
Na,
Yung mga kunti lang,
na
Uy, wala na.
oh. Grabe.
Meron. Hindi naman tayo
Kunti lang, maarte.
Asa man siya, asa man siya padulong.
Doon sa balay daw niya, tapos balik na daw siya.
Ayan din. At isa kasi mo pa.
Uy, nagdala siya ano, pagkain niya sa
Maarte.
Pagkain.
girlfriend, baka ihatid, tapos babalik lang daw.
Na, basa na nga siya.
Oo, nakakasakit kasi.
Ihatid lang yung food.
Kasi,
Hindi, basa na siya kasi.
Ihatid niya sa girlfriend siya siguro. Babalik lang nga daw eh.
Balik daw na.
Basi gibilin na po ng payong dito. Aray, kanino yun?
Wala.
Balik dong ha.
Mo?
Sa'yo, ma Madam Salma? Sa akin. Ay, sa'yo. Mama, hindi pa nakabalik, uwi ka na.